Magandang umaga po sa ating lahat. Si Ka Turing, ang hampas lupang tangkero ng bayan at tagapaghatid ng inyong mga LPG cylinder tank sa inyong mga tahanan. Ayan, isa pong ligtas at mapayapang araw ng Miyerkules, taong 24. Ayan, kumpleto po. Ano po? So, pagod na pagod si Ka Turing kahapon sa awa ng Diyos. Tayo po'y nagpapasalamat. Maganda po ang benta natin kahapon sa awa ng Diyos. Sabi nga, eh, tayo po eh kumita naman. Ayan. At ngayon po ay ang breakfast po ng mga hampas lupang tangkero, pandesal with dairy cream. Kahapon tayo po ay as usual, eh, reliever. Tayo po ay official reliever ng ating mga magigiting na tagapaghatid tangke. Kaya ang payo po ni Ka Turing sa atin pong mga kasamang tangkero dyan, lalong-lalo na sa mga kalalakihan, siyempre, at hindi naman natin minamaliit yung mga kababaihan dahil may mga kaparaanan din po sila na makaganap ng ating tungkulin tulad ng yung iba marunong, yung iba marami po marunong magmotor. Talagang ipinasasampa yung tangke doon sa motor at ipinabababa yung tangke doon sa motor. Talagang ang mundo ngayon, no? Talagang yung equality. Ngayon, ang ano natin, eh, ingatan po natin yung ating kalusugan, huwag po nating abusuhin. Lalo sa ganitong klase ng trabaho, medyo may kabigatan. Eh, buti na lang. Hindi po nag-uulan kahapon. Tapos muli pinaalalahanan po ang lahat ng mga tangkero. Hindi tayo katulad ni Ginoong Fernando Mateo na may superpower kapag naghahatid po ng tangke. Buti sa kanya at ewan ko saan galing ho yung kanyang kapangyarihan at hindi na ho siya gumagamit ng ORCR at gumagamit ng gas. Inililipad na po niya yung <laughs> na shout out sa iyo, Mr. Mateo. Talagang nakakatuwa rin yung mga nire-reels mo, kapatid. Ang pa-good vibes, eka nga.
Okay, so yan lang din ang ating pakiusap sa ating mga kasamang tangkero na maging positibo lagi sa ating buhay. Huwag po nating laging pinupuna ito pong mga ilegalista, tangkero at maglalangka at magsasako. Hayaan nyo sila. Ha? Hayaan nyo sila. Importante, legal ka. Ngayon, kung sabi, ulit-ulitin natin yung mga bagay na ganyan. Kung hindi na ho tayo nagiging masaya at puro negatibo na lang at puro ano sa buhay, eh, iwanan mo na yan. Ibigay na natin sa iba yung pagkakataon na makapaghanap buhay sa LPG. Mm-hmm. At ngayon, kung kailan nagkaroon ka ng lisensya, nagkaroon ka ng LTO, lihitimo ka nag-ooperate, tapos eh, naiinggit ka naman sa mga illegal, eh, wala na, baliktad na, di ba? Shout out sa lahat po ng ating mga masugid na taga-subaybay. At yan, sabi niya, kay Mr. Michael Pineda ng Saudi Arabia. Yan. Shout out sa iyo kay Mr. Ayel, ha? Yung si Ayel dyan. Nikalimutan ko na lang apelyido ni Mr. Ayel. Si Joseph De Vega. Joseph De Vega. Oh, kay Toti Kiamson, ha? Toti Kiamson at diyan sa mga Cavite, sa taga Cavite, kay Noy Doy. Ah, Noy Doy ba yan? Noy Doy kay sa may Urdaneta, sa Rosario, Pangasinan. Marami po tayo taga-subaybay diyan. Ganun na rin po sa may parte ng Visayas Region at Bicol Region. Okay, kahapon, eh, ayun, tayo, masyado tayo maagap eh. Listo, para sigurado. So lumabas na po yung ating mga supply agreement. Ibig sabihin, ilang mga supply agreement na lang hinihintay ko. So once na lumabas po ang ating Fire Safety Inspection Certificate, ha? Si Mrs. naman ay nagsisimula na rin doon sa mga DOE requirements, sa mga folder. Okay? So pag lumabas po yung ating Fire Safety Inspection Certificate, hindi na natin patatagalin yan. At lalarga na agad tayo sa Department of Energy para magsumite ng mga requirements. So lumabas na yung may mga supplier na po ako na nagbigay na rin ng kanilang mga supply agreement. Ayan. Sa mga baguhan, ano ba itong supply agreement? Ito po yung kontrata ninyo ng inyong mga magiging dealer, magiging supplier ng brand na ibebenta mo. Ayan.
So, ulitin natin, para sa mga baguhan, hindi ka na ho pwede. As a rule, hindi na ho tayo pwedeng magbenta ng mga brand, yung talagang legit na brand, I mean, is yung talagang pinapakargahan sa kanyang planta. Yung talagang brand supplier talaga, no? Hindi ka na ho pwede magbenta ng mga LPG brand na yan nang wala hong kontrata o supply agreement na tinatawag. O kung tinatawag yun nung araw ay yung certificate galing sa may trademark owner o sa mga brand. Nakapirma doon yung dealer at the same time yung representative sa planta. Okay, in my case, lumabas na po ang meron na po tayo niyan sa Petron, meron na po tayo sa Solane, meron na po tayo sa Shine, meron na po tayo hinihintay natin sa Luzon Gas. At the same time, hinihintay natin yung kay Regasco dahil si Regasco hinihintay niya yung aking Fire Safety Inspection Certificate. No? Okay lang. Naninindigan siya eh. Tama po yun. Kanya minsan nagalit ako sa isang kilalang brand supplier na ito dahil nag-i-issue ng delivery receipt. Aba, sabi ko, napakataas ng pagkilala ko sa inyo. Ang laking brand ninyo, tapos delivery receipt lang po ang i-issue ninyo. At di sabay-sabay na ho tayo magkolorum kung ganyan. O, di ba? Okay lang na bigyan mo ako ng DR, pero ibawas mo yung 3%. Ibawas mo yung ipinapatong mo dyan. DR na nga lang, hindi ka na nga lang magbibigay sa gobyerno. Same price pa rin. Mautak ka, ha? Utak kolorum yung mga banat mo. Eh, kaming mga outlet, sinusunod namin, tapos kayong malalaki. Eh, promotor kayo sa mga panggugoyo, panloloko. Hindi pwede kay Ka Turing yan. Talagang binungangaan na naman ni Ka Turing yung kulay blue na supplier ko dyan. Kabago-bago natin dyan sa pagiging distributor dyan eh. Ang dami nating alibay. Hindi pwede yung ganon, no? Tayo po ay may karapatan na bumakbak po sa mga yan, gawa nun sa kontrata. Hindi na ho katulad nung araw na resi-resibo lang. Ha? Kung bumili ka kay ganito, eh, sapat na ipapakita mo kay Department of Energy yun, na parang impliedly you are being authorized. Hindi na po yun. Wala, kinakailangan po is an express agreement doon po sa isang kontrata at notaryado po ito. Kita mo? Kaya kailangan notaryado pa. So, ayan po ang mga pagbabago sa industriya.
At almost every day po ay may mga na-encounter po tayo na mga marami po tayong mga customer na nakakausap lagi na talagang we really tried our best to explain the <clears throat> guidelines kung bakit ganyan na po yung reaksyon ng mga outlet, naghahanap na po ng mga kino-qualify ng maigi yung mga tangke, at bakit hindi na sila tumatanggap ng mga unswappable condition dahil na rin po sa guidelines sa ilalim po ng Republic Act 11592. Kaya sa mga suki na gumagamit pa rin ng mga unbranded dyan, eh, kausapin nyo na po yung inyong pong mga brand ay mga LPG outlet, no? Na inyo pong mga suki para palitan na if necessary na mag-add po kayo kaysa naman ho bumili kayo ng bagong tangke. At mag-iingat po kayo na masalisihan na naman kayo ng mga budol ng mga outlet, ng mga nagkukunwaring mga outlet. Mag-ingat po kayo dahil sa layunin lamang na mapalitan ang inyong mga tangke at ibalik muli ito pong mga Dragon, unswappable, mga generic na mga klase ng tangke sa inyo. Pagka kayo ay nakatiyempo na naman ng mga katulad ni Ka Turing, ngayon, hindi tatanggapin talaga yung tangke ninyo. Ha? Ito naman ay in the interest of public safety. Ayan. Sabi ng isang customer, bakit ganon? Bakit hindi kayo ang dapat magpalit yan? Kayo nagbebenta ng mga tangke. Tama naman po eh. Kanya nga ho yung mga suki natin, eh mabuti sana kung loyal din naman. Di ba? Yung mga suki talaga natin na kilala, talagang binibigyan ho natin ng utmost consideration na mga discount. Then at the same time, kung kinakailangan ng yung mga suki ni Ka Turing nung araw, inihabol na niya doon sa kaluwagan pa nung panahon. Eh kung ngayon kayo papasok, eh hindi na ho dahil napaka-stricto na rin ho ng mga brand supplier na yan para magpalit. O kaya napag-abutan dahil din po itong mga suki na makukulit na talagang matitigas din gawa nung offeran mo sila ng ganito nung araw, ayaw naman nila dahil sa mataas ang presyo. Libre pa nung araw, wala pang kapal, wala pang ano. Eh ngayon, kung kailan na nagkakaroon na ng ultimatum, eh ayaw, ngayon po sila nagsisipagpalitan na ba eh, ba? Wala na ho yan. Kaya swerte ho yung mga tangkero <clears throat> at mga outlet na nag-react na agad nung araw at mga suki na nag-react na agad nung araw at ginrab na yung opportunity to swap free. Oh. Kasi nung araw, itong si Regasco, maluwag na maluwag pa talaga eh. Tinatanggap niya pa itong mga tangke na ano ngayon, eh, talagang stricto na. Sinasabi, ewan ko lang kung totoo. Dahil inabisuhan ako ng crew. Kung nakikinig ka, Miss Joe, Mr. Arnel T, Congressman, kung nakikinig ka, ay sinabihan na ako na hanggang July 2 na lamang ang inyong pagtanggap ng swapping na ang isuswap natin ay Solane to Regasco, eh stop na. Okay? So ayan, ano, at tayo nga ay inabisuhan ng crew ng Regasco na by July 2, sabi nila ay hindi na sila tatanggap. Correct me if I am wrong, I stand to be corrected, na hindi na sila tatanggap di umano ng Solane para iswap doon kay Regasco. So, pakitama lang po yan. Baka mamaya nagbibigay po tayo ng maling impormasyon o mali ang pagkakaintindi ng crew natin. Ayan. Okay? So, sa mga sa Solane naman, abay, meron po silang 50% off na promo. So far, eh, kasama po tayo doon at isinama po yung mga outlet natin para mag ano no ng tinatawag nating free ano 50% off, no? Ayan. So we will offer the same promo dito po kay Ka Turing. At siyempre magandang umaga, sa shoutout po sa lahat ng ating mga mahal na suki ng mga karinderya, mga suki na bahay-bahay. Sa mga nakasubaybay kay Ka Turing, magandang magandang umaga po sa inyo. Marami pong salamat sa inyo pong pagtangkilik kay Ka Turing. At patuloy po tayong mananaliksik about dun po sa LPG para maibahagi po sa inyo, no? At pananatilihin po natin na tayo ay kangay maalam sa atin pong produkto bilang isang kalidad na pagkakaiba natin sa ibang mga tangkero. Kaya sa mga tangkero dyan na tamang nagdadala lang ng tangke nang hindi nila alam kung ano ang mga ano sa LPG, eh basa-basa din once in a while. Ha? At sabi nga, man does not live by bread alone. So hindi lamang itong kita-kita pinag-uusapan. No? Dapat May moral ka, may moral yung rider mo, na kahit iwan mo, hindi ka natatakot na baka mabisita ka ng mga LPG Task Force dyan at ng mga inspector galing sa Department of Energy o ng munisipyo na kinabibilangan mo, no? Otherwise, baka ikaw ay magngangangaw-ngaw ka na naman. At siyempre, ugaliin po natin na tayo ay maagap. Tayo ay alerto sa mga reklamo ng ating mga mahal na suki. Huwag natin silang babaliwalain. Huwag natin silang i-ignore. Huwag natin silang i-ignore. Okay? Atinan natin ang mga problema dinudulog nila patungkol sa kanilang mga stove. Kahit na hindi mo kaya, eh, magbigay ka ng mga pananalita, mga ideya, mga payo na makatutulong upang mapalubag loob ang mga suki na yan. So, ayan ha. At siyempre, shout out na rin po sa lahat ng ating mga suki. Mapakayo ay mga lumang suki namin at wala na kayo sa amin, shout out po sa inyo. At si Ka Turing sa kaibuturan ng kanyang puso ay nagpapasalamat po sa inyo. At naging kabahagi kayo ng aking ika nga na pakikipag sagupa at pagpapaunlad ng aking ika nga sa industriya ng pag-LPG. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag niyong isipin na kayo po ay masama po ang loob namin sa inyo na kayo ay lumipat. Hindi ho. Dahil dito sa ganitong klase po, it's come and go po ang customer. Hindi ho nagtatagal, nananatili forever yan. Pwedeng magtagal pero hindi ho nananatili dahil time will come na pwedeng hindi mo siya masuplayan, pwedeng hindi ka matawagan at everything for so many reasons ay pwede pong lumipat ang isang suki. Then kapag ka may pagkakataon, pwede hong bumalik yung mga yan. Ayan ha. So si Ka Turing, kapag ka ho nagiging rider, ay nagkakaroon po ng pagkakataon na tayo po ay makipag-usap, bumaba sa motor natin at kumain sa mga karinderya na yan naman yung pagkakataon na i-introduce natin yung ating LPG outlet. Ayan. So kahapon ay nakakuha naman ho tayo ng isang outlet kahapon. Nung binabaan natin, aba, eh, bumalik ho ay ano sa atin at kumuha po ng isang tangke, ha? So gumamit ho tayo ng mga estratehiya na acceptable na hindi naman ho masyadong garapal, okay? Yung sa mga tangkero ho na nawawalan, nalilipatan, ha, ng mga suki, nangyayari din po yan kay Ka Turing. Pero tayo po ay professional sa pagtanggap ng ganyang klase ng movement. Hindi ho yung kung lumipat na yung isang suki ay kung maaari lang ay ipakulam na natin. Hindi ho ganun dapat ang ating behavior, no?
Mag-move ka. Mag-move ka. Hindi ho kasi pwedeng magpatali din po tayo sa mga customer na kung ano lang po yung gusto nila. No, dahil tanda natin, hindi naman ho natin hawak ang galaw sa presyo ng LPG. Tayo po ay talagang nagpapatupad lang dahil hindi naman ho natin pwedeng hindi dagdagan gawa nung dinagdagan nga tayo ng planta, di much more sa atin na direktang nagdadala ng mga tangke doon sa kasulok-sulukan na direktang pwedeng ika nga ay makatanggap ng anumang peligro. Ha? Oh. So anyway, peligro, speaking of peligro, muli ay pinapayuhan po kayo ni Ka Turing na pagsabihan pong maigi, doktrinahang maigi ang inyo pong mga rider doon po sa pagrespeto po sa traffic rules and regulations. Ha? Na lagi ho nating atakihin yan sa moral na tandaan natin may babalikan po tayong pamilya, may babalikan po tayong mga anak, kaya wag ho tayong masyadong barubal, wag ho tayong barubal sa daan. Ha? Isaalang-alang po natin yung pong kaligtasan natin, no? Abay, kamakailan lang dito po sa may Fairlane, ilang beses ho nagkaroon ng aksidente diyan at ang involved nga po ay mga rider, mga motorcycle rider. Abay, papag-ingatin po, ganun din po tayo, mag-ingat po tayong maigi. Wag ho nating i-insist na dahil tayo ay tama, sa bandang huli na lang po yan. Ang una po natin gawin, iligtas natin, gawin natin kung ano yung tama at nararapat sa pagmaneho po ng ating mga motorsiklo sa daan. Dapat ho ay mataas po ang ating respeto, disiplina sa mga traffic rules and regulations. Ha? Isa po itong pagkakamali, ito pong kapag ho nakayelo na, ay umaarangkada na po, ay yung pong mga about to go. Mali ho yun, ano po? Diyan ho nagkakaroon ng banggaan at aksidente dahil akala ho nila kapag ka go na, ay kapag ka yelo na, ay go na. Ba hindi ho, warning pa nga ho yan eh. Eh, bigyan ho, hayaan nyo hong patapusin yung pong termino noong kabila. Ha? So likewise, ito pong mga nasa go, tapos may warning na, mag-observe na tayo ng extra caution. Huwag na ho nating i-challenge kung gaano kabilis at baka mamaya maka-aksidente po tayo o tayo po ang maaksidente at sa isang iglap ay mawala po ang ating pinakaiingatang buhay na hiniram lamang po natin sa Poong Maykapal. O, ayan, ha? O. So, in terms of pricing, eh, meron tayong tinatawag na standard retail price or suggested retail price. Sundin lamang po natin yan and if necessary na bigyan ng special price discount ito pong mga PWD, ito pong mga senior citizen, ito pong mga kapitbahay natin, ito pong mga kapuspalad na ano natin, ito pong mga taong nakikiusap, eh wala hong masama po diyan. Nabigyan po natin sila with or without the membership na tinatawag. We can give them at nobody can question to that dahil discretion mo yan sa paanong pagbibigay ng presyo mo. Ha? Not to the point na nagbibigay ka ng isang presyo na talagang walang layunin kundi ang manira sa presyuhan ng LPG sa isang area, no? Pero ang pagbibigay po ng mga special discount price ay hindi ho ipinagbabawal po yan. Sa halip, yan po ay isang ika nga ay manifestation na nagpapakita po tayo, nakikiisa po tayo sa humanitarian effort, na. Oh, we just share what we have, sa ika nga. Okay? So, shout out din po sa ating mga kapatid na OFW sa mampanig ng daigdig. Ingatan po ninyo ang inyong mga kalusugan at maging huwag niyo hong kakalimutan ang inyong pong pangako na binitawan at inisip, pinlano nung kayo po ay palipad pa lamang, paalis pa lamang, kayo po ay pumunta sa mga inyong mga churches, sa inyong mga kapilya, sa inyong mga pastor at humingi ng pagbabasbas, ay huwag niyong kakalimutan ang inyong pagmamahal sa pamilya at ang inyong mga pangako na yan, na mag-ipon, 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 mag-ipon ng mag-ipon. Ayan, ha? Hindi ho usapin to ng gaano kalaki ng sahod. Alam ko ang mga sakripisyo bilang isang OFW sa ibayong dagat. Kanya sana ay pahalagan po niyo yan. Huwag po ninyong abusuin ang inyong kalayaan din yan. Huwag po ninyong tignan na bilang isang kalayaan po yan. Okay? Ayan. So, mabuhay po tayong lahat at magandang umaga po. Ito po si Ka Turing, <clears throat> inyong hampas lupang tagapaghatid ng tangke sa inyong mga bahay at ang inyong tangkero ng bayan.